Diana, alam mo naman na I love you, di ba?
Timur, alam ko naman. Araw-araw mong sinasabi yan. I love you too. Ehem. Dana, anong ginagawa mo dito?
<laughs> Hello.
Hoy, boyfriend ng ate ko, umalis ka dito. Kakausapin ko yung ate ko.
Diana.
Sige na, Timur, lumabas ka na. Chance ko na para makausap si Dana.
Okay, hihintayin kita sa baba ha.
Okay. So ano, Dana? Bakit nandito ka? Anong kailangan mo sa akin? Ano, tinanggal ka na ng mga frogs? Hindi kita ipagtatanggol.
Tanggol.
Diana, gusto ko nang makipagbati sa'yo. Huwag ka nang magalit na nasa frogs team ako. Sisters? Dana, ibaba mo yung little pinky mo. Tapos makinig ka sa akin. Ate mo ko. So hindi ka makikipagbate, tama? Kung sasabihin mo lang sa akin na umalis ako sa frogs team, hindi ako aalis. So kung yung little sister ko pumunta dito para mag-show off lang, well, umalis ka na. Dana, hindi mo ba naiintindihan? Ginagamit ka lang ng mga frogs. Basahin mo yung mga comments. Lahat sinasabi na kailangan ka lang ng mga frogs para magsulat ng slogans para sa kanila. Diana, sa tingin ko ayaw mo lang yung mga frogs, so ibig sabihin ayaw mo na rin ako. Kung ginagamit nila ako, patunayan mo. Patunayan mo, makikipagbati ako. Cool, yan lang yung dapat nating pag-usapan. Dana, masyado ka pang bata. Makinig ka sa ate mo. Oh, okay, Diana, relax. Kailangan ko mahanap yung mga bunnies. Coach Abby, mag-uusap ba tayo sa harapan nila? Cindy, Taya, umalis kayo dito. Buwisit talaga kayo.
Buwisit talaga kayo.
Girls, makinig kayo. Ipapaliwanag ko sa inyo lahat. Malapit na yung competition natin. At gusto kong sumama si Taya tsaka si Cindy sa atin. At sana naman pumayag kayo. Ano? Hindi kami papayag.
Hindi sasama si Cindy at tayo sa amin. Coach Abby, no. Huwag ka na magtanong.
Girls, hindi ko maintindihan. Nasaan na ba yung mga mababait na bunnies na nakilala ko? Mga evil kayo, bunnies.
Mga evil kayo, bunnies.
Hindi kayo mababait. Taya, Cindy, shut up! Mababait kami dito. Well, hindi naman papayag si Diana. At hindi lang siya, pati kami. Makikipag-compete kami. Hindi kami makikipaglaro kasama ng dalawang pirana na yan.
Oo, ayaw namin ng problema bago yung competition.
Magbe-behave kami ng mabuti.
Magbe-behave kami ng mabuti.
Girls, isusupervise ko si Cindy tsaka Taya. Magiging okay lahat. Hindi nila kayo guguluhin. Kailangan ko lang ng consent nyo. Girls, papayag ba tayo? Hindi.
Hindi.
Taya, Cindy, hindi kayo sasama. Coach Abby, ayaw naming sumama sa amin yung dalawang yan sa competition. Oo, problema lang yung dalawang yan.
Pwede na ba kami umalis? Tapos na yung training.
Oo, at huwag kayong hihingi ng favor sa akin next time. Tita Abby, hindi kami sasama. Hindi, pero mag-iisip ako. Akong bahala. Naririnig ka namin, Coach Abby.
Naririnig ka namin, Coach Abby.
Coach Abby, hindi sila sasama.
Bakit ba ayaw nila sa amin? Singbait naman kami ng angels. Girls, hindi naman parang angels. Di ba sinabi ko sa inyo, wag na wag niyong lalapitan yung mga basketball players. Kaso ang gwagwapo nila. Tumahimik ka nga, mas makakahanap ka ng mas gwapo. So sasama kami. Well, girls, hindi ako makakapangako. Pero itatry kong maisama kayo, okay? Sa tingin ko, hindi tayo isasama.
Okay?
Don't worry, kahit ano pa, sasakay tayo sa trunk. Sasama tayo, okay? Ako sa trunk? Tignan mo nga ako. Kung gusto mong sumama, sasakay ka kung saan kailangan, okay? Hello everyone! Pizza, hot chocolate!
Oh, Diana, sorry. Nasaktan ba kita?
Ow! Okay lang. No problem.
Diana, hindi kita nakita.
Loren, tingnan mo. Ano?
Kailangan mo ba ng cold compress?
Hindi, Dima. Okay lang. Ang tigas lang kasi ng balikat mo.
Diana, sorry. Protection ko to eh.
Okay, gets ko na.
Baka nagkabukol ka, Diana.
Anong bukol, Dima? Okay lang ako.
<laughs>
Hello? Nakaupo ako dito, no? Diana, pwede ba tama na yung pagdikit-dikit mo sa boyfriend ng iba?
Tumigil ka nga dyan. Tinamaan ko si Diana. Okay ka lang ba talaga?
Oo, Dima, okay lang ako. Loren, hindi ko nilalandi yung boyfriend mo. Pero kung gugustuhin ko, pwede kong landiin lahat ng guys dito sa school. Okay? Nancy, may nangyayari ba sa kanila? Wala, nabangga lang siya ng shoulder ni Dima. Dima, halika na nga dito. Bilisan mo!
Diana, sorry talaga ha.
Dima, okay lang. Sige na, puntahan mo na si Loren. Baka sumugod pa siya dito, galit na galit siya.
Okay, Diana, sorry ha. Huh.
Dima, ako lagi mong nababangga ng shoulder mo, pero hindi mo naman ako ino-offera ng cold compress. Eh bakit kay Diana ganun ka? Ano yon?
Loren, football player ka. Sanay ka naman mabangga, di ba?
Bakit ka tumatawa? Nagseselos lang siya sa boyfriend niya.
<laughs> Naging gentleman lang si Dima. Hindi naman kailangan magselos eh. Hindi ko talaga alam ano nangyari.
Okay, sige na. Dima, tandaan mo, girl din ako at sensitive rin ako. Pizza, Ice, bigyan niyo nga ako ng hot chocolate with marshmallow, please. Yung maraming marshmallow. Hello, Kitty. Nasaan ka na? Hinihintay na kita dito sa cafe. Oo, bilisan mo. May sasabihin din ako sa'yo.
Wow, ang weird. Di ba may competition kayo? Marshmallow bago competition?
Ice, kung bobo ko talaga, sasabihin ko sa'yo. Marshmallow is marshmallow. At ang marshmallow protein, hindi siya nakaka-add ng weight, okay? Wow, pizza! May alam ka sa marshmallows. Respect. More marshmallows pa, ha?
Okay, maraming marshmallows.
By the way, Diana, ang cool ng power bank.
Tapos ka na ba mag-charge? Ako naman mag-charge, pahiram.
Ice, oras na para bumili ka ng sarili mong power bank. Ice, kung gusto mo ng bunny power bank, edi bumili ka. Hindi mo na kailangan hiramin yung sa girlfriend mo. Thank you, Diana. Narinig mo, Ice? Hindi magandang humihiram sa girl.
Eh di bibili ako bukas.
Diana, nandyan ka ba? Meron kaming hindi magandang balita. May gustong isama si Coach Abby sa competition natin. Oo, yung Taya tsaka Cindy. Ice, apat pang hot chocolate with marshmallow. Ano? Seryoso kayo, guys? Nabaliw na ba si Coach Abby? Dima, tignan mo pa ulit si Diana, iiwanan na kita. Naintindihan mo ko?
Para saan ba tong mga mata ko? Eh di ba para tumingin?
Hindi para sa mga ex mo. Si Kev walang tinitignan na iba, kaya love ko siya. Cool. Nakakainggit ka naman. Pwede ba ako mag-order ng malaking pasta?
Loren?
Ano, wala na ako sa mood. Girls, don't worry. As the team captain, hindi ako papayag na sasama sa atin yung Taya tsaka Cindy. Ayoko. Okay, Diana, sana nga. Diana, ano yung gusto mong sabihin sa amin? Imagine, pagpasok ko sa dressing room, nandun si Dana nakaupo. At alam niyo kung anong inoffer niya sa akin. Gusto niyang makipagbate, pero alam niyo kung ano yung nakakatawa. Hindi daw niya iiwanan yung Team Frogs. Girls, pwede naman tayong makipagbate. Diana, sister mo si Dana. Kung gusto niya yung mga frogs, edi hayaan mo.
Maya, tignan mo tong hawak ko.
Oh, Bunny, thank you. Gustong-gusto ko talaga ng Chupa Chups hot chocolate with marshmallow.
Girls.
Thank you, pizza.
Girls, naiintindihan ko na gusto ni Dana yung frogs. Pero ang weird, kasi hate tayo ng mga frogs. Diana, natatakot ka ba na hindi ka na mahal ni Dana? Nat, hindi. Natatakot ako na baka siraan ako ng frogs kay Dana. Di ba? Dima, galit ka ba sa akin?
Siyempre.
Tingnan mo kung anong meron ako.
Loren, ayoko ng chupa chups.
Ako gusto ko.
Anong flavor yan? Apple?
Oo.
Okay, Loren, patikim ako.
Kev, gusto ko rin ng chupa chups.
Eh, di pumunta ka kay Ice tsaka pizza, pwede kang bumili dun. O Thomas, sabi mo, i-date mo kung sino maging queen ng school. O ngayon, meron ng queen. Anong gagawin natin? Akala ko mananalo si Cindy.
Pinili nila si Dana. Maganda, tsaka blonde. So sige Thomas, i-date mo na si Dana. Tanungin mo na siya.
Seryoso ba kayo? Niloloko nyo ba ako, ha?
In short, Dana, sa tingin ko, kailangan natin maging BFF. Wow, cool. Sige. Blondie! Bakit? BFF na kami ngayon ni Dana. Frog, sandali lang. Halika kayo dito. Hindi namin kayo nakikita sa listahan. At anong listahan naman yan? Anong listahan? Listahan tungkol sa competitions. Girls, ano ba kayo? Pumupunta kayo sa cafe tapos umiinom ng lemonades, pero hindi kayo sumasali sa competitions? Sasali kami. Akin na, let me sign. Blondie, hindi ko maintindihan yung plano mo. Marami na tayong slogans. Bakit kailangan mo pang maging BFF si Dana? Anong pinaplano mo, ha? Kasi magaling maglagay ng eyeliner si Dana. Ano? Rats, gusto namin yung best seats. Gusto namin komportable kami sa biyahe. Narinig niyo yon, Rats? Well, sa atin yung best seats. Okay, Yana? Oo, sa administrators ng school na to. Oo, Yana. At nag-book din ako ng room sa pinakamagandang hotel. Kung saan sila namimigay ng free candy tsaka fruits? Oo. 5 stars? Hindi, Yana. 7 stars. Leila, meron bang jacuzzi? Dalawang jacuzzi. Leila, the best ka talaga. <laughs> Hello, losers!
Thomas, sige na. Ayun na yung queen, oh. Paalis na. Probasti. Kung hindi, bibigyan mo kami ng 100. Anong 100? Manigas ka, no? Mm.
Oo, magiging masaya to. So girls, kailangan natin magdala ng maraming sweets sa competition. Oo, kasi puro steamed vegetables, grilled vegetables, tsaka fresh vegetables yung nandun sa cafe. Wala nang iba. Kung kakain tayo ng maraming cakes, hindi tayo makakatalon, hindi tayo mananalo. Ang gusto ko, healthy foods. Ang hirap naman nun. Healthy nga yun, Sophie eh. Meron ba kayong hygienic lipstick? Oo, meron ako. Sandali lang. Si Blandy, gustong-gusto makipagkaibigan sa mga karibal. Huwag mong kalimutan, kapatid niya si Diana, hindi natin alam kung anong nasa isip niya. Girls, mukhang nakikinig sila sa usapan natin. Losers, ano yon?
Aha, hello girls. Ang gaganda nyo talaga. Hoy Thomas, bilisan mo na. Sige na.
Kung hindi, bibigyan mo kami ng 100. Manonood kami ng sine ni Bravasti. Thomas, bakit mo ako tinitignan ng ganyan? Thomas, may gusto ka bang sabihin sa amin? Losers, hindi kayo sasama sa competition sa amin. May gusto lang sabihin si Thomas sa isa dyan.
Sige na Thomas, sabihin mo na. Kaya mo yan. Huh.
Thomas, na-in love ka na ba sa isa sa amin? <laughs> Thomas, sinabi ko na sa'yo, hindi kita i-date, okay?
Sandali lang. Yung school queen.
Ah, girls, sabi ko kasi kung sino maging queen sa school, i-date ko. So, Dana, gusto mo ba akong i-date?
Ano?
Please, huwag kang papayag. Huwag kang papayag. Ayos, Gigi. May 100 tayo. Manonood tayo ng movie.
Oo, nakikita ko sa mga mata ni Dana. Thomas, umalis ka dito!
<laughs>
Dana, na in love na siya sa'yo. Thomas, hindi ako interesado sa guys ngayon. May cheerleading ako. Hoy, Thomas, wag mo ngang guluhin yung BFF ko. Girls, tara na nga. 100, Thomas!
100, Thomas.
Take 50 kami.
Oo na, sasama ako sa movie. Pambabayad ko kayo. Friend talaga natin si Thomas.
Friend talaga natin si Thomas. <laughs> Natutulog siya. Natatakot ako baka pagdaan natin bigla siyang magising. Hindi mo ba naririnig? Naghihilik siya, tara.
Hoy girls, saan kayo pupunta?
Iinom lang ng tubig. Gusto ko ng tap water. Masarap yung lasa.
Girls, niloloko nyo ba ako? Papunta kayo sa exit eh. Magka-cutting classes kayo. Oh, George, ano to? Anong nangyayari dito?
Hello, Teacher Mike. Nandito lang kami para uminom ng tubig. Oo, sa gripo. Gusto ko ng tap water. Tapos tong si George, sabi niya gusto daw naming mag-skip ng class.
Eh bakit kayo iinom ng tap water? Meron naman tayong mineral water sa fountain sa second floor. Sige na, uminom na kayo ng tubig doon. Kung hindi, tatawagan ko yung mga parents nyo. Palusot pa kayo.
George, nakakainis ka talaga. Anyway, Teacher Mike, natutulog yan sa duty. Eh, paano kung may ibang taong nakapasok dito sa school?
Anong natutulog sa duty? Pinikit ko lang yung mata ko. George, isa pang matulog ka sa oras ng trabaho mo. Tapos ka na. Mike, alam mo naman di ako natutulog. Alam mo George, itigil mo na yung paglalaro ng Counter-Strike. Ha? Mike, paano mo nalaman? Nakalimutan mo ba? Magkapit bahay tayo. Magkatapat yung balcony natin, kitang-kita kita. Okay, George? Mike, seryoso ka ba? Oo, George. Naku, baka pati password ng account ko sa Counter-Strike nakita ni Mike.
Anong gagawin natin ngayon? Hindi ko alam. Mamimiss na natin yung sale. Subukan natin dun sa backdoor. Tara. Okay, tara. So girls, isasama ba natin yung mga boys sa competition? Ano sa tingin nyo? Yes!
Oo, girls, isama nyo para mas masaya.
Okay, sige. Sasabihin ko kay Timur ngayong araw.
Hi, girls.
Oh, hello boys. Pinag-uusapan lang namin kayo. In short, meron kaming competitions ng girls. So gusto namin, sumama kayo. Ano, sasama kayo?
Oo naman, sasama kami no. So after ng competition, anong lakad natin ha?
Well, after ng competition, manonood tayo ng sine, tapos pupunta sa cafe.
Pupunta kami siyempre no, pero saan kami titira ha?
Magche-check-in tayo sa coolest hotel. Ang importante, boys, mag-behave kayo ng maayos at huwag niyong aasarin yung mascot ko. Maya, huwag mo na nga ipagtanggol yung mascot mo. Para kang nanay niya. Hindi na siya 2 years old, no?
<laughs> Parang babae naman to si Mascot. Anong sabi mo?
Mascot, sandali lang. Timur, susuntukin kita sa mata ngayon. Sige, Maya, gagantihan kita.
<laughs>
<laughs> Okay, joke lang. Huwag mo na kasing masyadong pinagtatanggol si mascot. Okay, Rats, isulat mo na yung pangalan ng mga boys. Sasama sila sa amin. Hindi! Hindi sasama yung mga basketball players. Mga babae lang yung sasama. Wala namang gagawin yung mga boys doon. Rats, kung wala kayong mga boyfriends, edi pumunta kayo mag-isa, pero kami kasama namin yung mga basketball players. Oo, Rats, kasi mag-hangout din kami. Okay, guys, tara na dun sa dressing room.
Hindi sasama yung mga basketball players. Cheerleading competition to, hindi basketball. Rats, wala naman kayong magagawa.
Isulat nyo na lang, baka makalimutan nyo pa.
Okay, isulat mo. I-book mo sila dun sa pinakalumang hotel. Oo, Layla, dun sa merong mga ipis, tsaka rats. Anong ibig mong sabihin? Anong ayaw mo sa mga rats? Takot ako sa kanila. Tama. Dapat lahat matakot sa ating mga rats. So boys, kung gusto niyong sumama sa competition sa amin, kailangan huwag niyo kaming hayaang maging malungkot, okay? Kung katulad kayo dati na malungkot, iiwanan namin kayo. Mascot, hindi ka kasama dyan.
Siyempre, thank you, Maya. Ano?
Okay, seriously? Si Dana, muntikan niya kaming mahuli ni Timur kanina doon sa dressing room. Si Timur kasi gusto kong halikan.
Oo guys, sana maintindihan niya tsaka patawarin niya kami.
Isusumbong kayo ni Dana sa mami mo. <laughs> Kitty, hindi. Matagal nang hindi nagsusumbong si Dana. Ano ba yan, girls? 3 araw ko nang gamit tong bag na to. Wala man lang sa inyong nagsasabi na ang cool. Hindi niyo ba napansin yung bago kong damit? Cool bag, Maya. Hindi ba istorbo yan? Girls, nandito pala kayo. Diana, hinahanap kita. O ayan, ipipilit na naman ni Coach Abby si Taya tsaka Cindy. Diana, kahit anong mangyari, huwag kang papayag. Girls, alam ko. Coach Abby, ano yon? Nakikinig ako. Diana, napag-isipan mo na ba si Taya tsaka Cindy? Gusto ko silang isama sa akin. Coach Abby, hindi ko napag-iisipan yan. Pero yung mga basketball players, sasama sa amin. Huwag mo lang sabihin hindi ka papayag. Okay, I understand. Kahit ayaw ko sa kanila. Pero meron akong suggestion. Kailangan niyo tong Blandy's diary.
Ano?
Ano? Fake diary yan. O totoo?
Coach Abby, ano yan? Ninakaw mo sa locker ni Blandy?
Hindi. Nakita ko lang sa stairs. Naiwan ni Blandy. Ako lang ba? O gustong makipag-deal ni Coach Abby sa atin? Ikaw lang yon. So kung gusto niyo tong diary, sasama sa akin si Taya tsaka Cindy. Diana, hindi natin sila isasama. Kitty, hindi. Kailangan natin yung Blandy's diary. So papayag ako sa lahat. Okay, Coach Abby. Payag na ako. Sasama sila. Akin na to. Kitty, totoo siya. Diana, alam ko papayag ka. So, mag-iempake na kami ng suitcases namin, okay?
Diana, ano sabi? Ano sabi?
Anong sabi? So, eto yung first entry. Meron akong 10 slogans. Ginawa to lahat ni Dana, pero sasabihin ko sa competition na ako lahat yung gumawa nito. Magagalit sa akin si Dana, pero sasabihin ko, sorry, BFF tayo. Papatawarin ako ni Dana at magiging okay lahat. Eto na yung proof na kailangan natin.
Well, okay. Ngayon, aalis na si Dana sa Team Frogs.
Ipapakita mo ba ngayong araw yung diary? Siyempre naman, bakit ko pa patatagalin? Guys, malalaman na lahat ni Dana at aalis na siya sa Team Frogs. Mangyayari na yung gusto niyong mangyari. Okay, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys.
Bye!
Bye!